Kami binyag. Pwede na yan. Ninong yan. Ay, Ninong. Mobile Legend muna, maaga kami, oh. <laughs> Yung mga kasama namin, wala pa. Asa na sa Ate May?
Excited kami eh.
Ay, excited kami. Tara na, may kain tayo. Yung dalawa, hindi pa nakapalit. Nandiyan pa lang. Nako. Ana, yung dalawa, oh, hindi, hindi daw sasama, oh. Oh, yan, oh. <laughs> Uh, at least limang libo naman yung lalagay sa sobre, okay lang. Di ba? <laughs> Ah, G, tatago ka pa. Limang libo ilagay mo dyan. Ayan, oh. Yung mga ninang na mga yan, oh, ayaw pumunta. Oo. Oh. May pasok kasi. Kahit ako mamaya may pasok. Asan na yung ano natin? Ang dami. Hmm. Avyanna Joy. Hmm. Sabi pa. Guys, mga ninong, ninang. Ay naman kayo.
Mga ninong.
<laughs> Guys. Punta kami, punta kaming, ano, binyag. Kaya Biana. Ayun. Yun, oh. Uli. Saunan. Ito na kami, thank you. Wala, wala na. Ayaw, oh, buti na lang, Boy Scout si Jonald, oh. Sarap. Lakad lang kami. Punta kami simbahan. Kita na naman si Jonald, oh. Paring Jonald. Oh, kasama pa rin kami. Ay, dito na simbahan. Hsinchu. First time ko magsimba dito. Simba muna kami, tapos pagtapos ng second mass, yun na. Oh, yan oh. Mm. Welcome, Hsinchu, Taiwan. Tulog si Avyanna.
Avyanna, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
God bless you. God bless you.
Mm.
那个他们的是是在庙里，那个他们的是是。对呀。
Tara, picture na, picture. Dami ninang ah. Dami ninang. Unti lang ninong. Hmm, pinagpasapasaan na. Si Avyanna. E. B.
Kuha muna kayo ng ano po.
O sige.
Oh. Sama na kayo dito. Dito, oh, sama na kayo.
Tara.
Dali, sama na kayo dito.
O dun, saan, saan pala, mada? O sige, sige. Doon na lang. Iyan, pinaiyak mo na. Ala. Ay, ay. Umiyak na. Tara, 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 dun. Wala upuan dun. Tara.
Let us now welcome our new baptism, Avyanna Joy.
Hey!
Palakpakan naman ang lahat dyan. Palakpakan naman.
Al. Ay na.
Iyak na ang bata! Eh, may take out si Jonald, oh, nahulog pa niya.
Yan na lang yung sa'yo, ibigay mo.
Yung, ito? Oh, ito yung lang ang take out ko eh. May ano pa kami, oh, thank you. Yung kani Avyanna. Avyanna! Yan. Uwi na, alas kwatro na ng ano. Hapon, may pasok pa ako. Buti si Jonald. Wala. Ito na rin kami sa dorm. Aba.
The next day.
O Jen, tandaan, madalas ka dyan ha. Ay, tilapyahan. Wala naman yata nakukuha.
Location dapat kasi.
Oh. Tilapyahan sa Taiwan. Doon mo lang malalada ka ta. Ayun na hindi malalada. Ayun, nandun na pala sila oh. Mm. Ayun oh. Hey. Yeah. Yo, tata! Lauban, tata! Ay, asan na? Pinakawalan naman.
Pinakawalan niya.
Oh. Libangan lang nila yan. Tara, tara. Kain na tayo. Hmm.
Tapos papakawala.
Tignan mo akong papakawalan din. Tapos,
Tapos siya.
ah, titignan kung pwede. Ah, okay. Papaluto na yon. Okay. Tilapia sa Taiwan. Yun oh.
Yung laki.
Uy, laki nun. Mm. Ay. Laki yan. Nakakuha si Laupan. Ba't ayaw pa niyang ano? Iyo. Wala, laki.
Ang laki naman nun.
Mm. Ang dakkel ni.
Ah, uh, tilapiahan dito sa Taiwan. Ala! Binab- binalik din. Ala! Ba't yun? Binalik niya. Ayos. Ah, ah, ah. Tingnan mo, i-video kita. Eh. Eh.
Hoy, kailan ako mag-iihip? Ay, iihip.
Ihi ka, ihi.
Kailan ako mag-iihip?
Ihi. <laughs> Oh, yan na yung pagkain. Hinulaan ka na. Yan na yun. Ihi. Ah. Hmm. Yun o. Yan sinigang.
Hindi kaya yan, Jebe. Huwag mo ano, hindi yan kaya.
Yun o. Happy birthday to you. Yun o, tilapia. Okay. Ah, sige, sige. Ah, kanta muna tayo. Ah. Picture. Dasal ka muna, bago mag ano. Ah, sige. Doon daw, doon. Ah, wala. <coughs> Wala, ako na magpicture. Jen! Jen, ako na magpicture. Jen, ako na magpicture. Isa na. Ah, ito na lang pala. Ito na lang. Birthday girl. Diyan. Tukaw ka. Tukaw ka na. Ulit ate ka muna. Ah,
Happy birthday!
hey. Hey, happy birthday.
Ano masasawa nito? Ganyan lang yan?
Hmm. Dito rin tayo kakain sa sa birthday ko. Mga birthday din ako.
Kailan? Happy birthday, advance.
Saan yung gustong kumain?
Ikaw.
Sa nineteen ang birthday ko.
Tayo, tayo din. Lapit ko.
Oo, oh,
Oo. Kung magustuhan mo dito.
Inihaw yan. Ako
Hmm?